Hindi rin pinatawad ng Bagyong Lando ang mga taga Metro Manila. Sa Quezon City, dalawa ang patay matapos mabagsakan ng puno ang kanilang mga bahay. Umaksyon si Amber Gonzales.
Higit sa ulan, malakas na hangin ang mas naging problema ng mga taga Metro Manila mula sa Bagyong Lando. Sa UN Avenue Station sa LRT sa Maynila, nabuwal ang isang puno ng akasya. Pahirapan tuloy ang pagdaan ng mga motorista. Sa Quezon City, mga kable ng kuryente ang humambalang sa mga kalsada matapos matumba ang ilang puno. Wasak din ang FX na ito sa Barangay Masambong matapos mabagsakan ng puno ng balete. Pero mas masaklap ang nangyari sa bahaging ito ng Barangay Sentral. Dalawang bahay ang nayupi matapos mabagsakan ng dambuhalang puno. Tiyempong nasa loob ng isa sa mga bahay, ang ina ni Dondon. Naisugod pa ang ginang sa ospital pero namatay din kinalaunan. Nasawi rin sa insidente ang 14 anyos na kapitbahay ni Dondon na si Ronel Castillo. Sinubukan pa siyang i-rescue pero sa bigat ng dumaga na puno, halos mahati ang katawan ng binatilyo.
Naipit siya. Nasangkal siya doon sa bintana na simento saka yung malaking puno. Kaya walang maka... So ginawa na lang ng mga kasama, minaso na lang yung pader para makuha siya. Pero wala na talaga.
Sugatan naman ang mga magulang ni Ronel, ang dalawa niyang nakababatang kapatid at isang nangungupahan sa kapitbahay. Ayon sa barangay, 3 dekada na ang puno na katabi ng bahay ng mga nasawi. Di raw nila inaasahang bibigay ito dahil sa bagyo.
Ilang bagyo na yung dumaan, ang tanda na ng puno, hindi ganun na. Kasi kung expect namin yan, automatic sigurado papalabasin na namin yung mga tao.
Nagpapagaling na sa ospital ang mga sugatan. Umaaksyon, Amber Gonzalez, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2015.